Yan. Hello guys! Good evening and welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon guys ay <laughs> January 14. <laughs> Gabi na po, 9:54 PM. Pero actually iniisip ko nga guys kung i-upload ko ba to o hindi na kasi medyo matagal na. Ito ay January 1 pa. New Year. So makikita natin sa CCTV guys, ano, doon sa taas merong nakalagay 1/1/2025. Ayan. So nag-start ako guys ng alauna. Kasi nagbukas kami nan guys. Ganun na nga yung oras, mga 1 plus na. Kasi nagising kami mga 11 plus na. Nung nagbukas na kami ng pinto dito sa aming harapan, ayan, may bumibili na kahit nakasarado pa yung aming tindahan. So ganyan yung mga customer natin guys, ano, lalo ang mga bata, grabe. Tawag ng tawag na sa kwarto kami, tawag ng tawag, pero <laughs> hindi namin pinapansin kasi antok na antok pa talaga guys. Kasi syempre 'di ba, hinintay natin yung New Year at matagal din kaming natulog. Mga ano na siguro kami nakatulog, mga alas 2 ng madaling araw. So bawi ng tulog, kaya late na rin yung bukas namin, ano. Pero ayun, ganun pa man guys, no, bumawi pa rin kami kasi mga bata talaga sobrang dami. Naghihintay talaga sila guys kasi sa mga laruan. Syempre guys, no, madami silang pera <laughs> kasi New Year na New Year yan. So madaming napamaskuhan yung ating mga bata. Ayan, kaya sobrang mabenta yung mga laruan ko at saka yung ice cream. Pabalik-balik nga sila guys. Kaya pag pumunta kami ng sa bahay, sa loob, balik na naman kasi may tumatawag. So makikita nyo guys, no, sunod-sunod yan guys. Medyo ano lang yan guys, ano, naka fast forward lang para ano, mabilis lang kasi kung hindi natin ipa-fast forward talagang matagal at saka hahaba yung aking video. So ayan, pabalik-balik yung mga bata. No, nakakatuwa talaga guys. Talagang sayang kung ang mga tindahan nagsasara ng Pasko at saka New Year kasi madami talagang bumibili, 'di ba? Lalo na yung mga ano guys, yung mga kalalakihan natin. <laughs> Ano sila, bumibili sila ng mga alak. At saka syempre mga sigarilyo, ganon. Syempre time din yan, pahinga, 'di ba? So talagang kain, mga chichirya, kung ano-ano, ice cream. Kaya talagang mabenta ang mga tindahan. So sunod-sunod talaga yan guys. So yan yung ano natin guys, no. Sa taas, yung 14 is alas 2 na yan, 'di ba? So yung 13, yun yung alauna.
So, ayan, tulong kami ng aking Diyosawa, guys. Kasi pag nandun kami sa loob ng bahay, may tumatawag, salitan lang kami kasi syempre may ginagawa din sa loob, ano. So ayan, salitan kami ng bantay ng tindahan. Mga ano pa nga kami niyan, guys, mga walang ligo. <laughs> Wala pang mga ligo. <laughs> Siguro naligo na kami niyan mga hapon nata. So talagang busy, ang daming tao, ang daming namimili. Yun nga, pati yung mga bata nga pabalik-balik. Kaya nakakatuwa. Talagang bumenta talaga tayo sa New Year. At saka nung Pasko guys, no? Bumenta talaga tayo ng todo-todo. Bonggang-bongga. So, kaya thank you Lord sa blessing sa tindahan. Kasi yung tindahan namin ay going strong talaga siya. Yan. So, ayan guys, no? Kumusta naman yung inyong mga tindahan nung Pasko at New Year? Sana lahat tayo ay masaya. Sana lahat ay nagbukas ng tindahan <laughs> at walang nagpahinga. <laughs> Kasi kami guys, nung nakaraan na, no, talagang nagpahinga talaga kami ng bonggang-bongga, no? Di talaga kami nagbukas. Kaya sayang. Pero kahit hindi kami nagbukas guys, sa gate may bumibili pa din talaga. Lalo na mga alak. So talagang nakakatuwa din, no? Kahit papano, no? Kahit nakasara yung tindahan natin, talagang may tatawag, may bibili. Kasi dito kasi guys, ano, sa awa ng Diyos, ano. <laughs> Talagang masasabi kong yung tindahan talaga namin ang medyo at least kumpara sa iba mas kumpleto, no? Kasi yung iba walang ice cream, yung iba walang tindang mga gamot, ganyan, walang tindang mga school supplies, wala silang frozen, wala silang ano pa ba, yung mga pampaganda, mga pabango, wala silang ganun guys. Kaya talagang malaking tulong, wala silang printer, ganyan. Talagang malaking tulong sa amin kasi dagdag, wala silang, iba kong mga katindahan, wala silang gcash. Wala din silang load guys. Meron man, medyo malayo na dito sa looban na. Kaya talagang ay napakaswerte ng tindahan namin. Talaga nung nagbukas kami ng tindahan guys, madaming nagpapasalamat na ay buti na lang nagbukas kayo ng tindahan kasi lalo na sa gcash guys, hindi na daw sila lalayo. Kasi yung iba talaga guys, lumalayo pa, pumupunta pa sa bayan or pumupunta pa dun sa parang na may nagdi-GCash, cash in, cash out. Kaya yung mga customer namin, thankful sila. At saka yung iba guys na nagbabayad, kasi since meron din akong Maya business guys, yung dating Smart Padala, naging Maya, naging PayMaya, naging Maya, yun, 'di ba? So meron akong load at saka mga bills payment. Yan, Home Credit, Meralco, yan sa mga tubig, Manila Water, Prime Water, at madami pang iba guys, ano, na pwedeng magbayad sa Maya Business. Kaya talagang malaking tulong talaga sa amin. Talagang nakakapag-ipon <laughs> sa awa ng Diyos, no? Kasi malaking bagay yung aming tindahan.
Kaya guys, no, maikwento ko lang talaga na nung time na nagbukas kami na ang puhunan namin na almost 70,000, talagang na balik sa amin yun siguro mga 8 months lang, no? Balik talaga siya. 70K na puhunan yung laman, tapos yung paggawa namin guys ng tindahan na 130 plus. Nabawi agad namin yun guys, no? Nung ika 8 months lang namin. So, ganun lang siya kabilis guys. Talagang that time, sobrang dami talagang namimili. Ngayon kasi parang humina siya konti, no? Humina kumpara dati. Malaki talaga difference nun. Ewan ko ba. Siguro dahil nagbabago din yung, diba, yung mga panahon na taghirap. Tapos meron din naman na yung may mga customer tayo na pinapautang natin dati na <laughs> nung hindi na natin pinautang ay hindi na bumibili sa atin. May mga ganon. Meron namang pinapautang natin dati na kahit may utang pa din, sa atin pa din bumibili. May mga ganon. Talagang die hard sa atin, no? Customer talaga, yung suki, yun. So, may mga basta guys, naiiba talaga, nagbabago talaga siguro talaga ang panahon. Tsaka syempre guys, ano, yung bilihin talaga eh, talagang nagmamahal naman talaga. So, hindi talaga naiiwasan yun na minsan kumukonti yung ating customer. Ayan. Pero okay lang yan, laban lang tayo, no? Kasi pag sumuko tayo, no, wala. Yung panghinaan tayo ng loob dahil wala masyadong bumibili sa atin. Tapos tayo naman parang hindi tayo nag-aayos ng tindahan natin, hindi tayo bumibili ng dapat anong bilhin natin, ng pandagdag sa tindahan natin, hindi tayo dumidiskarte, hindi tayo naglalagay ng kung ano-anong pwede nating panghatak sa mga customer, 'di ba? So ano ba yung mga panghatak ng customer? Lalo sa mga bata guys, laruan talaga guys, no? Laruan, ice cream, ice candy, mga candy, yan, gustong-gusto nila yung mga ganyan. So sa mga ano naman, yung sa mga matatanda natin, syempre kung ano yung mga hinahanap, bumili tayo guys, kahit paunti-unti, kahit dalawa, tatlo, ganyan. 'Di ba? Kasi sayang, pumunta sa'yo, tapos naghanap, wala ka. Sabihin mo lang na naubos na. Tapos pag next bili mo, 'di ba? Isulat mo na. Tapos bilhin mo kahit dalawa, isa, ganon. Para hindi ka lang ma-zero sa pag nagbalik, bumalik. Kasi possible yan guys, babalik yan. At saka hindi lang yan yung customer na yan ang naghahanap ng item na yan. So syempre guys, ng mga basic talaga natin na mga kailangan sa Sa ano natin, sa mga kailangan natin, 'di ba? Like shampoo, sabon, Fabcon, pagkain, noodles, pansit canton, mga sardinas. O nung ano guys, after, 'di ba? After New Year, talagang nagsawa yung mga tao sa karne, 'di ba? Kaya balik <laughs> sardinas, talagang mabenta sardinas, tuyo, noodles, 'di ba? So ayun. So yun lamang guys. Enjoy watching na lang guys. Ano, i-play natin ng music na lang. So bye-bye guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.